Yan po guys. Yung anak ko po. Nakatingin siya sa labas kasi umuulan. Hmm. Ganyan lang siya kapag busog na. Naglalaro, nilalaro niya yung kamay niya. Tapos yan. Mm. Diyan lang ko sa tabi niya. Mm, wala ko dyan sa tabi niya kasi oh, inaantok na. Ang tagal niya kasi nagising. Inaantok na yan. Mm. Ayan guys. Mm, gutom na ulit.